Good morning, good morning everyone! Once again, narito naman po tayong muli sa ating YouTube channel, the Mel Duran Channel. So mga kaibigan, bago tayo pupunta sa ating sadya ngayon ay magdadamit tayo ng ating motor bangka, which is the Mel, Mel G Motor Bangka. So dadamitan natin of course para gumandang muli ang ating motor bangka. Alright? Tulad ng isang tao, pagbago ang damit, magandang tingnan. Kaya ang ating motor bangka ay atin ding penturahan. Damitan natin, palitan natin ang damit para magiging maayos at magandang tingnan at kaaya-aya at ka magandang sakyan. Sasakyan, di ba? But before we'll go on that, uh, don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para mag ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga videos na ina-upload. Alright, tara!
Sorry ass D J.
Ano yung gano'n eh? Laba ka, Toy? <laughs> Yan ang aming mahusay dito, lalaba. <laughs> Yan ang school namin, elementary, five. <laughs> Hangin! Sarap ng hangin. So, pupunta kami ng Rama. At may gagawin kami doon. Magdadamitan namin ang aming bangka ng Melgy Motor Bangka. So, yan ang aking assistant si Longars.
Ay, magandang
<laughs> Anong ngaran ko?
Lain
Ano ang ngaran kayo mo? Si Nonoy. Wow, naayon niya. Tao?
Yeah. Hello.
<clears throat> Nag-ano era?
Practice volleyball.
Ah. Yan. Hello everyone! So dito na naman tayo sa ating YouTube channel, sa Mel Duran Channel. So pupunta kami ng Rama. So may gagawin kami ng aming motorboat. Kailangan namin uh, damitan ng panibagong damit para maganda tingnan. Alright, tara, go, go, go. Ganun lang mga kaibigan. Tulad, tulad ng isang tao, pag maganda ang damit, pag dinadamitan, gumaganda lalo. Ah, lalo na pag maganda siya, lalong gumaganda. Alright, diba?
Wow!
So, ah, go, go, go lang mga kaibigan. Huwag magsawang panoorin ang aming uh, video. Ala, ang ganda ng bulaklak, oh.
May dami ito sa simbahan eh. Sorry to.
Ayan?
Oo, dami simbahan.
<laughs>
Magkakatan to.
Ini?
Oo.
Dami ni?
Oo, ito simbahan.
Ang ganda, oh.
Oo, saan? Nagkaibigan ko.
Wow, ang ganda, oh. Ganda. Lapad. <clears throat> Oh, bago ng damyo.
Ada sa Berne.
Ay.
Oo.
Ada.
Oo.
Busog ako.
Mahirap lang.
Hello! Oh, yan ang mga gwapo-gwapo din ito. <laughs> Kadi anay kami nasining man yo. Ti, ada na luti siring ng pirni. Wow, pati damyo namin, bago na rin. So, thank you sa mga nag-work dito. So, mga kaibigan, aakyat tayo dito. Titingnan ko ang gawa nila kung nadamitan na ba ang ating uh, motorboat. So, tingnan natin kung natapos na ba sila. At, wow, ang ganda na. So, konti na lang mga kaibigan, konti na lang. Kailangan uh, baguhan din natin ang damit. Tulad sa atin, kung uh, luluma ng ating damit minsan, kailangan na rin natin ng bagong damit. Kagaya nito, uh, palitan na naman natin para maganda tingnan. At yan, di ba? Para malinis ang ating sasakyan. Naman nagloading kasi dapat gi-download nimo na pa.
Ah, dapat
Basta mga sulod tong kanta, puro na ini mo i-download kay mga no copyright music yan. Bisan pag ma maano sa YouTube walang copyright. Para na di dala tob-tob. Ano ito na putol man? Bali na yan? Oh, guti na la.
Pagpalit na rin mga sa kalitro na lang din, sa kalitro.
So, yehey mga kaibigan, tapos na, o kunti na lang po, matatapos na. Pero, bigyan natin sila ng music para sila ay gaganahan ng magtrabaho at matapos nila agad dito. Okay. Ang mga waray nun, adilan iyo ayon. Cha-cha-cha. Mayada sa hiya kadama kay ano kadirla kita maturo kaya ka kaya no manaton aton diferensya
Maupay gud unta kun aton minuro istoryaan. Para han mga misis nga namuslot, katsay tanay. Just for fun only, guys. Di ka ba pa dinalala san asawa mo nga permila ng muslo? Di man la sa imo huma, bisan ka hinahagkot sa dagat magtulo. Bisan gadla sa imnaha, nakupok si misis nga naaro. Mawawara ang imo kalangot nga di kagod sa iyang nadungo. Alright! Di ka ba pa dinalala san asawa mo nga permila ng muslo? Di man la sa imo huma, bisan ka hinahagkot sa dagat magtulo. Bisan gadla sa imnaha, nakupok si misis nga naaro. Mawawara ang imo kalangot nga di kagod sa